Good day, mga BADAF! Welcome sa aking panibagong vlog. For today's video nga guys ay magba-backpack check tayo. Galing ako sa Barangay Bakhaw at ngayon ay liwas ng patron nila. At ako'y naglakad lang sa kalayo-layo ng barangay nila. Ayan, magba-backpack check tayo kung ano ba yung dala ni BADAF pag namimiesta. Ayan. Ay. Ayan, oh, parang good for 2 weeks ang dala nating damit. Ano, backpack check tayo. Eh, check muna natin dito sa pinakamalaking bulsa ng bag. Ayan, meron tayo ditong, siyempre, pag namimiesta ka, may dala kang plastic bag. Ganyan dapat kadami, guys, kasi iba-ibang putahe, be. Hindi mo pwedeng paghalo-haluin kasi mapapanis. Dapat hiwalay-hiwalay. May menudo, kaldereta, lechon, ganon. Ayan. At meron tayo dito mga labahan na. Ayan, oh. Mga labahan. Tapos, siyempre, hindi mawawala yung sapatos natin. Kasi mahilig tayong sumayaw kahit may rayuma tayo. Ayan. Another labahan, labahan. Tapos, meron tayong mga damit dyan na labahan din. Yan, check natin yung number 2. Ganito ako, be, patronizer. Yan, hindi mawawala yan. Pampunas natin ng pawis. Tapos, another labahan ulit. Wow. Ang dami kong dala, be. Ngayon ko lang napansin. Siyempre, meron din tayong pantalon pag nakikipiesta tayo kasi hindi mawawala yung sayawan. Tapos, another jacket na naman. Oh my God. Parang dala ko ata isang maleta. Hindi natin salamin. Check ulit natin dito sa number 3. Ayan, another na naman. Another dress. Hindi to labahan. Tapos, siyempre, hindi mawawala yung brief natin. Tago natin. Tago. Huwag ka. <laughs> Tapos, dapat dala mo yung charger. At meron kang panlaban doon sa mga pangontra ba. Ayan, meron tayo ditong Enervon. Vitamins, be. At pag namimista ka, be, dapat hindi nawawala ang toothbrush. Ayan. At lalong-lalo na ang ating Colgate. Diba? Tapos, para mahaba-haba ang labanan, dapat may baon tayong Skyflakes. Rebisco ng buhay mo, charot. Para mabango tayo, mayroon tayong pabango.
Ayan, tapos pag inubo tayo, sinipon, meron tayo ditong Neozep, paracetamol, di ba? May mga gamot-gamot tayo, ganyan tayo, be. Tapos para hindi naman tayo mag-amoy aswang. Ayan, oh, meron tayong Rexona. And then, i-check natin ang last. Ayan. Siyempre, pag namamista tayo, dapat dalawang cellphone natin, be. Pang emergency. Ayan, oh, wow. Dala-dalawang cellphone. And then, marami tayong candies para hindi tayo bumaho, be. At dapat hindi mawawala yung protection natin, be. Ayan. Trash. Trash. Hala. Ang dami na dadaan, be. Ayan, nagba-backpack check tayo. Ayan. <laughs> Condom. May dadaan. Malayo-layo pa. Ay. Kaya natin yan. Bilisan na natin ang ating vlog. At meron tayo ditong mga iba pang dala. Mga barya-barya. Ayan, meron din tayong susi para maging lesson learned natin nangyari sa akin ngayong piyesta na nakawan ako ng pera. Yan, may susi pala ako dito at kandado. Nakalimutan kong ikabit sa bag ko. Ayan, ninakawan, nilimas yung pera ko. Hanggang dito na lang, mga BADAF. Salamat sa panunood. Bye-bye. At meron pa ako ditong sako bag. Akala nyo, madami pa yan, be.